Alam mo ba na nakalikom ang LTO ng higit ₱32 billion noong nakaraan 2024? At ngayon taon, sila ay nakalikom na ng 22 billion revenues mula sa buwan ng January hanggang August. Ang LTO ay nalalapit na sa kanilang target koleksyon na 34 billion para sa taon ito. Pero teka lang, napupunta ba lahat ng revenue na yan diretso sa DPWH para sa kalsada at mga proyekto sa daan? Tara at alamin natin yan. At dito, maraming nalilito. Kaya ngayong araw, himayin natin, saan ba talaga napupunta ang perang binabayad mo sa rehistro, lisensya at plaka? At promise, after nitong video, mas maiintindihan mo kung bakit bawat resibo mo sa LTO ay may ambag sa buong Pilipinas. Ano ang binabayaran mo sa LTO? Kapag pumunta ka sa LTO, hindi lang simpleng card at sticker ang binabayaran mo. Kasama dyan ang registration fees, license fees, plate fees, penalties kung meron, at ang tinatawag na Motor Vehicle User's Charge o MVUC, mas kilala bilang Road User's Tax. Ang MVUC ay parang singil sa paggamit ng kalsada. Ang batayan, uri at bigat ng sasakyan, ibig sabihin, mas malaki at mas mabigat ang sasakyan, mas mataas ang charge. So, kung nakamotor ka, mas mababa. Pero kung truck o bus ang dala mo, mas mataas kasi mas malaki ang impact nila sa kalsada. Narito ang pinakabagong impormasyong nakuha ko tungkol sa Motor Vehicle Users Charge, MVUC, sa Pilipinas. Depende sa uri ng sasakyan.
Okay, let's go.
Ngayon ang tanong, saan napupunta ang perang ito? Una, lahat ng nakokolekta ng LTO ay dumadaan muna sa National Treasury. Doon ito pinagpaplanuhan at hinahati-hati batay sa national budget. Malaking bahagi ang napupunta sa DPWH para sa road maintenance, pagkukumpuni, at bagong infrastructure projects. Pero hindi lang DPWH ang nakikinabang. May parte ring napupunta sa DOTR para sa transport modernization, sa DSWD para sa social programs tulad ng ayuda at livelihood, pati sa DOH at mga LGU para sa kalusugan at lokal na serbisyo. Ibig sabihin, hindi lang kalsada ang pinupuntahan ng binabayad mo, kundi pati pangkalahatang serbisyo ng gobyerno. Siyempre, dahil ang pinakamaraming ambag ng MVUC ay sa DPWH, makikita natin ito sa mga kalsada at tulay na ginagawa o nire-repair. Alam mo ba na malaking porsyento ng budget ng DPWH para sa road network ay galing sa MVUC collections? Ngayon, saan pumapasok ang LTO sa ranking ng revenue collectors noong 2024? Bureau of Revenue, 2.85 trillion. Sila ang number 1. Bureau of Custom, 908.6 Billion, number 2. At ang LTO, 32.27 billion. Malayo sa top 2, pero tandaan, isa pa rin ang LTO sa pinakamalalaking revenue-generating agencies ng gobyerno. Kung wala ang koleksyon nila, mababawasan ang budget para sa roads, transport at social projects. So ngayon, malinaw na, hindi lahat ng revenue ng LTO ay napupunta sa DPWH. Kaya bawat plaka, lisensya at sticker na binabayaran mo, hindi lang para sa kalsada, kundi para sa mas malawak na serbisyo ng gobyerno. Bukod sa mga nabanggit ko, meron pa ba kayong alam kung saan pa napupunta ang binabayad natin? Kung nagustuhan mo ang videong ito, don't forget to subscribe, like, and share mo na rin. Just leave a comment for any question. Sana nakatulong. Stay safe.